Kulong sa detention cell ng Senado ang amo na si Franz Garcia Ruiz ng minaltratong kasambahay na si Elvie Vergara matapos na hilingin ni Senador Jinggoy Estrada na ipakontempt si Ruiz sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Committee on Justice na pinamumunuan ni Senador Francis Tolentino na una nang hinamon ni Senador Raffy Tulfo ang mag-asawang amo ni Vergara para sa lie detector test. Tumanggi ng una ang mag-asawa, subalit sa kalaunan ay pumayag na ang mga ito. Hindi naman ay isasalang pa sa lie detector test ang dalawa sa paulit-ulit na pagtatanong ng mga senador kay Ginang Ruiz na puna ng mga senador ang pagsisinungaling nito na ikinairita ng mga mambabatas. Dahil dito, naunang hiniling ni Jinggoy sa komite ni Tolentino na i-contempt at ikulong si Ruiz sa Pasay City Jail. Subalit matapos ang ilang minutong pagpupulong nila Senador Ronald Bato de la Rosa at itong si Senador Tolentino at Estrada, nagkasundo sila na ikulong na lamang si Ginang Ruiz sa detention cell ng Senado.
Woman, this our resource person, Mrs. France, have been giving a lot of inconsistent answers coming from me. And I believe that this woman, Miss France Ruiz, is the mastermind of everything, of maltreating, of inflicting severe injuries, leading to the total blindness of Aling Elvie. Therefore, Mr. Chair, I move that we cite this woman, Mrs. France Garcia Ruiz, in contempt.
I second the motion, Mr. Chair.
Thank you, Mr. Chair. For consultation with my colleagues, the Chairman, Senator Tolentino and Senator Bato de Rosa, I withdraw my second motion to commit her to Pasay City Jail and instead commit her here in the Senate jail.
Ako, si Jojo Sikat, nag-uulat para sa